Sir, nakalagin ang Google Account ko sa TV ng amo ko. Paano malaman at tanggalin ang Google Account ko na nakalagin sa TV? So, tanong yan ni Lods dito sa isang tutorial natin. So, ituturo po natin mga Lods para dun sa mga hindi pa nakakaalam kung paano po malaman kung nakalagin nga ba ang inyong mga Google Account sa TV at kung paano ba ito tanggalin nang hindi na po kailangan pang i-operate yung TV. So, gamit lang po ang inyong mga cellphone, pwede nyo pong i-log out yan at pwede nyo pong malaman kung nakalagin nga ba or ginagamit po ba ang inyong mga Google Account sa TV. So, ganun na lang po ang gawin nyo. Una po, kailangan natin pumunta sa Google Account natin. So, marami paraan po para makapunta sa ating mga Google Account. Pwede kayong gumamit ng Play Store, Map, kung basta yung may mga account ng Google. So, dito na lang po ako sa common na lagi natin ginagamit po ang mga setting ng ating cellphone. Yan, click natin yung setting ng ating cellphone. And then, hanapin nyo lang po dito sa setting ang inyong mga Google or account po. Yan po, password and account, minsan magkakahiwalay yan. Yan, password account. Piliin nyo po i-click ang account, and then piliin nyo po yung account na gusto mong tingnan kung nakalagin to. So, dito na lang po sa Google para diretso na yan. Or pumunta rin po kayo sa Google. I-open nyo lang po yan. Ngayon, mapupunta kayo dito sa inyong mga Google. Hanapin nyo lang po dyan ang Manage Your Google Account. Ayan, click nyo po. And then, mapupunta kayo dito sa inyong Google Account. Ayan. So, dito po, kailangan natin itong i-swipe gilid dito. Ayan. And then, i-click natin itong security. And then, dito po sa security ng inyong mga Google Account, i-scroll up mo lang po. Makikita mo po dito, ayan, your devices. Ayan. So, i-click po natin itong Manage All Devices. Click natin yan. And then, makikita mo po dito lahat po ng device ng pinag-login na ng inyong mga Google Account. Sa TV man po yan, sa cellphone, sa laptop, sa PC po, or computer. Makikita nyo po yan dito. Malalaman nyo po dito kung ano po yung mga ginamit nilang mga devices. Katulad po niyan, ayan, cellphone. Hindi dito sa baba, makikita nyo rin dito ang Windows computer. Ayan. So dito, para malaman nyo po kung naka-login sa TV, katulad po niyan, ayan, makikita nyo po yan, Smart TV, ayan po. So ang Google account na to, nakalagin po ito dun sa TV. Ibig sabihin po niyan, pag nakakita kayo ng ganyang Smart TV, nakalagin po yan, okay? So para matanggal po siya, i-click nyo lang po yan. And then, mapupunta po tayo dito sa information ng device na ito. So, pwede nyo pong i-click itong don't recognize something o mas maganda po, pwede rin itong sign out button na yan. Ayan, i-click nyo po yan. And then, i-click nyo po itong sign out na yan. Pag click nyo pong sign out na yan, ilagay nyo lang po yung password ng inyong mga Google. Kung may security po, ilagay nyo po. And then, masa-sign out na po yung inyong mga Google account doon po sa devices na yun, okay? Or doon sa TV na yun. Ngayon po, pag na-sign out nyo na po, ang gawin nyo po, palitan nyo po ng mga security protection. Kung naka-turn on po ang inyong mga two-factor authentication, i-turn off mo po yun and then i-turn on nyo po para po ma-refresh yung inyong mga QR code and then yung mga code.
And then, kung meron pong mga backup doon, tingnan nyo po kung napalitan. Pwede nyo pong palitan yun para po sure na hindi po ma-access ulit. Kasi baka po alam niya yung mga recovery code nyo, pwede po yun ma-open ulit ang inyong mga Google account and then may login po doon sa ulit sa TV. Okay? So, ganun lang po ang gawin mo, Lods, kung paano nyo malalaman or paano tanggalin kung nakalagin po ang inyong mga Google account sa TV. So, sana po nakatulong. Kung may katanungan ka po ulit, Lods, mag-comment ka lang po sa comment section ng video na yan at sasagutin po natin sa abot ng ating mga kaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.